Vote surge ang kinahanglan ninyo sa Davao. Mamoto kitang tanan. Ang explanation ini, kung gamay ra ta mamoto, kung thirty, forty porsyento lang mamoto, basig mabatikas ta. Ang sesenta porsyento pwedeng tikason. Pero kung mamoto kitang tanan, ninety porsyento butikas, bisag ten percent ang tikason, dili makaapas. So kung pwede, mamoto kitang tanan, unya, hangyo atong mga silingan. Iauhag tanan silingan, auhag tong mga namauli, mga parente, pauli mo. Katong tuan nagtrabaho sa layo, kadtong ingon maglungag pa, isa mo paglungag, boto sa mudaan. Kadtong magbantay ba og bata, o unya na mo, ah, puli-puli lang bantay bata. Basta kinahanglan makaboto kitang tanan para dili ta matikas o kinahanglan mapaabot nato ang atong tingog. Dili lang sa Davao, di lang sa Pilipinas, mapaabot nato sido sa dahig. Makita sa mga huwes nga ang mga katawhan sa Davao, bisag gipayla na siya kaso, bisag wala si Digong Duterte, si Tatay Digong dire, modaog gihapon siya. Kay naay, naay panultihan, il-, panultihon, labi na ning mga puti, butuo sila ni, Vox Populi, Vox Dei. Ang tingog sa katawhan mo'y tingog sa Diyos makagagahom. So, atong iboto og atong iampo. Last pagyod, isa pa ang karong eleksyon sa Mayo dose. Dili lang kita moboto og congressman, di lang kita moboto og mayor, vice mayor, konsehal, mga senador. Investment kini nato, kinahanglan magsolid vote ang taga Davao kay gusto nato kung lig-on ang liderato sa mga Duterte diri sa Davao, manukad na pod kita para sa twenty twenty-eight kay atong padaganon pagka-presidente si, ba- si Vice President Sara Duterte atong padaganon sa twenty twenty-eight. Himuon natong President Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Daghang salamat og.